Ilang araw pag nag-apply?
Mga ano, isang linggo.
Paano ba diskarte dyan? Puro abono?
Hindi po. Kasi ano, kunin nyo na lang po sa vendor.
Ha?
Kunin nyo na lang po sa vendor.
Ah, ganon?
Tapos ano, babawas ka lang sa may ano, online.
Top up. Magkano top up minimum? Ano pangalan mo, tol?
Mark Daniel Kamagay.
Ha?
Mark.
Mark? Daniel? Baka sakali, oh.
Vlogger po kayo?
Medyo. Ingat ka. Tip. Ay, walang booking! Hindi, meron yan. Kailangan makabawi tayo ngayon, guys. Para magkaroon tayo ng panggas.
Nakita mo na?
Opo.
Ah, yung bayad, kunin mo. Okay. Thank you.
Guys, item pick up from Manila to Manila lang din.
Take the next right onto Avenue, then turn right onto Vimala Extension.
Isang maliit na paper bag lang. Ang travel time natin is 21 minutes.
Next right onto Vimala Extension.
7.8 kilometers.
Slight left onto
Nakita ko sa mapa medyo malapit sila doon sa may Waying.
On the right onto Victorina.
Alam ko ano yun eh. Alam ko kainan yun eh. Location ko to be exact, Binondo Church. Ayan oh, kapiraso na lang. Konti na lang guys, konti na lang. Konti na lang.
Turn right onto East Taipei Street.
Hi sir.
Ay, thank you.
Libro pala yan?
Oh, libro.
Ah, okay.
Thank you.
Okay sir. Thank you po.
So, yun guys. Hihintay tayo ulit ng booking. Inom muna tayong kape. Ah, Milo. Te, may Milo kayo? Milo? Timpla? Guys, 15 minutes lang siguro ako naghintay. May nakuha akong booking from Intramuros to Scout Chuatoco, Quezon City.
Your destination is on the right.
Lalamove. Teka lang ah. Walang pangalan eh. Tawagan ko na lang.
Gate daw.
Pa.
Tanong mo lang sa guard, employees gate. Nakalagay.
Doon po mismo.
Ah, okay.
Sa may ah. Sir, ano to?
Ha? Gamot yan, gamot.
Gamot sa...
Sa sakit mo.
Oh. Sir, doon na babayaran to? 95, sir. Okay na po.
Call mo na lang muna.
Pa.
Call mo na lang siya pagka alam niya doon.
Ah, okay, sir.
Sa employees gate daw, sabi lang.
Okay, sir.
Sabi mo,
Naglalaro pala kayo niyan, sir. Parang hirap niyan. <laughs> Sir, thank you po. Okay na, Chief. Thank you. Kaya minsan nakakatakot dumaan dito, Paps, no?
Ah.
Nakakatakot dumaan dito. Lalo na pag traffic.
Oo, nakakatakot dito.
Ha?
Nakakatakot dito. Daming gago dito eh. Lalo na doon, oh.
Oo, kabila. Doon pa naman ako dadaan. Sana nga hindi traffic eh.
Kaya pag ano dito, yung diretso. Tawag ka lang pagilid.
Paps, ingat ha.
Diba, baka na. Oo.
Turn right onto S. Street.
Ma'am, Lalamove? Ay, saan ba yung employees gate? Daw po. Lalamove. Lalamove.
Ano? Pick up?
Drop. Drop. Deliver.
Hindi ako, ano, bayad na ba yan?
Oh.
Ano po, bayad na ba?
Oh.
Hindi, akin na.
Ah, kayo na.
Oo.
Guys, exact location ko, Roosevelt, San Francisco del Monte. Time check. Makita. 10:18 ng gabi. Natural. Alam mo namang hapon. Hanggang ngayon guys, wala pa akong booking. Kumain na ako ng lugaw. Naghintay na rin ako sa kanto. Ah, wala. Wala pumapasok. Guys, uwi ako ng Caloocan. Doon ako tatambay. Baka sakaling may makuha ako ron. Dito wala eh. Ayoko naman maghintay rito. Yung ihinto ako.
Guys, wala na ako makuha. May dumadating na mga booking kaya lang palayo na. Eh, gusto ko na umuwi sana. Gusto ko sana makakuha ng booking yung pauwi na. Para hindi na ako lalayo. Bukas naman ulit. Exact location ko guys, Mabini. Papunta ng Sangandaan. Pagdating ko sa Sangandaan, kanan ako. Dire-diretso Monumento. Siguro itong andar ko na to, pang uwi na to. Wala eh. Wala na naman booking eh. Tumal. Time check, 11:10 PM. Sakto naman din tong oras na to para umuwi. Pero minsan umaabot ako ng alauna, alas dos. Bihirang-bihira lang naman. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng nagla-like, nagsishare at nagko-comment. At syempre maraming maraming salamat sa mga nagsasubscribe, sa walang sawang pagsuporta at pagsubaybay.
Bye-bye!